Magandang araw po muli mga boss. Kung mapapansin nyo, ginagawa ko po ng paraan para umistart itong sasakyan. Meron naman po siyang redondo pero ayaw niya pong tumuloy.
Op. Matipid yung.
Tatanggalin ko itong air filter niya at kung makikita nyo yung ginagasan ko pero walang lumalabas sa pump jet niya na gasolina. Kaya sigurado po ako, ito na po yung dahilan kaya tumirik siya. Nakita nyo naman sobrang dumi ng carburetor. Kaya ang ginawa ko, nagpabili ako sa customer ng carburetor cleaner dahil sobrang dumi ng carburetor niya. Kahit papano, tanggalin ko muna yung dumi niya sa ibabaw bago ko simulan yung trabaho. Unang-una, ginagamit pala ito sa business nila kaya siyempre dapat laging running condition itong sasakyan. Kaya lang sa nakita ko, hindi man lang ata nagpapaservice ito. At ang isa pang problema, kailangan-kailangan daw nila ngayon ng sasakyan kaya hindi pwede magtagal. Eh sabi ko naman, gagawa ko lang paraan kung ano yung kakayanin ko. Kung mapapaandar ko siya ng matino, okay. Pero pag hindi, mapipilitan akong i-overhaul itong carburetor niya.
Sige, start.
Dahil nga sa barado lang ito at na-spray ko ng carburetor cleaner, umandar po agad yan.
Sige, start.
Kaya lang dahil may bara sa jet niya, hindi basta-basta ito tutuloy.
Sige.
Kaya kailangan i-choke ko ito maigi hanggang sa matanggal na po yung bara dito sa jet niya at tumuloy-tuloy na po yung andar ng makina.
Teka lang ha.
At dahil ayaw pa rin, tiyaga pa rin, isprayan ko pa rin ang carburetor cleaner yan hanggang sa umakyat po yung gas niya, matanggal po yung bara dito sa pump jet niya.
Sige. Sige. Sige lang, sige lang.
Kasi sa pump jet po walang lumalabas na gasolina eh, dahil nga po sa barado. Kaya ang pinakagas na ginagamit ko pa dyan ay itong carburetor cleaner niya. Pero makukuha din po yan, tiyaga-tiyaga lang. Kung nakikita niyo, hindi na nga ako nagbibiro, talaga tinatakpan ko na maigi eh, para humigop siya ng gas eh. O, tignan nyo, o, di ba nakuha? Ganun lang mga boss, o, tingnan mo, o, under yan. Bibigay din yan. Hindi pwedeng hindi siya bumigay dahil bubuksan ko siya pag hindi bumigay. Meron pa ako natitirang dalawang diskarte pa pag hindi ko makuha sa choke. Kaya lang mga boss, salamat sa Diyos, nakuha ko sa choke. Kaya nakita nyo, o, di ba? Okay na siya, umandar na siya. Ngayon, aayusin ko naman dyan yung minor niya at itong air fuel mixture. Dyan naman ako magtitimpla para makuha ko yung magandang minor. Sa air fuel mixture mga boss, isarado nyo po muna yung hangin. Sarado talaga siya. Para yun ang diskarteng gawin nyo. Tapos, buksan nyo siya ng 3 beses na ikot or 360. Tapos sa minor naman, kung meron kang tachometer, 700, 750, 850, mga ganun po ang ibigay mong idling niya. Pag na-adjust mo na sa minor na gusto mo, balik ka uli sa air fuel mixture. Ang gawin mo po ron, kung nanginginig po yung makina, buksan mo. Kung saan siya gaganda, kung pumangit lalo, isarado mo ng kaunti. Konti-konti lang boss ang pihit ha, hanggang sa makuha mo yung magandang air fuel mixture mo. At gumanda po yung andar ng makina or tumining po yung makina.
Siguro naman mga boss, nakikita nyo po yung ginagawa ko, di ba? O, okay na po yung ano niya, yung tining ng makina niya. Eh. O, nakuha ko na po yung tamang air fuel mixture niya eh, na adjustment.
Yan yung ano. Number 17.
Kaya pansinin nyo, di ba? Okay na po siya. Silipin po natin itong loob ng carburetor niya, oh. Di ba? Linis, oh. Di ba? Malaking bagay talaga yung panglinis na carburetor cleaner eh. Mga boss, pag ganito po style lang gagawin nyo, dapat wala pong tagas yung mga gasket ng carburetor hanggat maaari. At kung sakaling may tagas naman, higpitan mo lang po yung mga tornilyo nito sa ibabaw. Gamit ka naman dyan ng flat screw, higpitan mo lang po yan kung dyan po ang tagas. Hindi naman po ako nagbubuhat ng sarili kong bangko, mga boss, ano. Pero ako kasi pag may tumirik sa daan na sasakyan, ang takbo ng isip ko hindi para pagkaperahan o kaya gawa ng dagdag sira, hindi ganon. Ang nasa isip ko, wala to nakahandang pera dahil hindi naman ito alam kung masisiraan siya o hindi. Kung may nakahanda man siyang pera, hindi ka dapat mag-take advantage na pagkakitaan yung tao. Tulungan mo siya para mapaandar mo yung sasakyan. At huwag kang mag-alala dahil ang paggawa naman ng mabuti ay hindi naman po yan magbubunga ng masama. Dahil pagdating ng araw, ikaw din ang makikinabang sa lahat ng mabuting ginawa mo.
Sige, patay.
Balik na tayo sa trabaho. Dahil napatining ko na itong makina, pinapatay ko tapos ipa-start ko ulit.
Start.
Tingnan nyo mga boss. O, di ba?
Ayun.
Ayos na siya, one click na.
Nakuha rin.
Ipapa-switch off ko ulit itong makina niya mga boss kasi baka mamaya chamba lang yung pag-andar niya.
Patay.
Sige po, switch off ko yung makina tapos start ulit.
Start.
O, di ba? Siguro naman mga boss, nakita nyo one click lang, di ba? I-rev ko naman po itong makina, tingnan nyo kung mamamatay. Kasi pag namatayan mga boss, may problema pa rin. Pwedeng mag-overflow yung carburetor mo, tapos mamamatay po yung makina. Yung ibig ko sabihin eh, para bang malulunod siya, ganon. Switch off uli natin itong makina niya.
Patay.
Tapos pa-start uli natin.
Start.
Oh, okay na siya, di ba? Alam niyo po mga boss, kaya ko po ito ginagawa para sigurado po ako na hindi na po ito titirik pa.
Sige, patay.
At pag okay na, pwede nang ilagay itong air filter niya. Ganun lang po gagawin niyo mga boss.
Yes.
Muli po, maraming maraming salamat sa panonood.
Yes.
Sana po nakakuha po kayo ng idea. At kung hindi naman po mabigat sa inyo, baka naman pwede pakisubscribe niyo naman po yung YouTube channel ko.
Lagi.
At pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko.
Start.
Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. God bless.